<laughs> Hello, mga mamshi! Good morning sa inyo, mga mamshi. So andito tayo ngayon sa Hinaguan kung saan po yung kapistahan ngayon. Oo. Ay, hindi ko alam kung anong pangalan ng kapistahan nila dito. Anong pangalan sa kapistahan nila dito?
Kuan gyapon, pareho sa Ah.
Hindi mo alam? So ngayon, mga mamshi, dito po tayo kasi Hinaguan at di ba fiesta ngayon. At mag-iikot muna tayo dito, mga mamshi. So dito muna tayo kasi dito tayo yung mga bisita po natin. Dito po talaga sila kukuha ng mga pagkain. Iikot mo kaya dyan, Beshi. O, ayan, hindahin-dahin. Oo, di ba? Hindi kami basta-basta dito sa selebrasyon, dito sa Hinaguan, lalong-lalo sa Hinaguan. Ang selebrasyon nila dito ay mas bonggang-bongga talaga kasi pinaghandaan, pinag-isipan yung kanilang venue dito kasi sabi kasi Mama, take note lang muna, mag-explain muna tayo kasi yung una, si Mama Sita kasi, sabi ni Mama Sita, hindi daw, may bisita daw siya doon sa mansyon, kaya hindi daw mag-celebrate si Brendo doon. Sabi ni Mama Sita, dito na lang daw si Madam mag-celebrate sa Hinaguan para may bisita si Mama Sita, may bisita doon si Madam. So yung mga bisita ni Madam lahat ay dito po sila pupunta at kakain at magkifiesta. So dito naman ang area dito, di ba nasilakan na po ito yung mga area dito. May silak na po ito yung mga upuan nila, di ba? Oo. At syempre, dito po, mga ibang bisita uupo dito sa ating waiting area kasi nga sobrang busy na talaga ngayon. So dito naman tayo. Dito naman tayo, mga mamshi. Oo. At may mga upuan tayo dito na bongga din. O di ba? Pakita yung mga upuan natin. Ganyan lang po siya, simple lang po siya, pero maraming bisitang makakaupo dito, guys. So dito naman tayo, guys. Oo, dito tayo. So dito tayo, guys. So dito ay So alam muna natin, mga mamsi, dito tayo, naglilinis kami dito. Kami po yung nagwawalis dito. Yung iba kasi wala, umalis, busy na sila lahat, o di ba? So, dito tayo. Dito, naglilinis na lang yung area natin. Inano na po natin, tinapos na po natin, sinagad na po natin yung ating area para pagdating ng mga bisita ay wala na po tayong problema. At may nalimutan pala tayo, <laughs> guys, kasi yung e-house pala natin ay punong-puno na. Ito ay wala na pong bakante dito sa ating e-house. Lahat po ng e-house po natin ay may naka-schedule na po lahat. Ang 8 na e-house po natin, wala na pong vacant. Do, di ba? Kahit may mga bisita pa tayo, nandun sila. O, nakita mo.
<laughs> Kaya yan lang muna, mga mamsi. So thank you so much po sa ating mga kapiesta. <laughs> Sa ating mga kapiestahan ngayon dito sa Solana. So good luck sa inyo. Sana pag marami pang blessings na dumating sa inyo talong lalo po, madam. Kaya <laughs> bye, guys. Thank you so much. O na. So dito guys, hanggat busy sila guys. So may nag didilig ng mga halaman dito, 'di ba? Kasi para mas bongga talaga mamaya. Oh, sobrang busy talaga ngayon ng araw na to. At ayan po si Gimo. Si hi muna, Gimo. Ayan po si Dong Chuyans. Ayan po siya guys. Oh. Siya po ay naghahakot ng mga basura dito na nilagyan ng mga ano dito, damo at ibang mga basura sa bisita po natin. O, ayan po siya. So dito naman tayo, mga mamshi. So sobrang close na po talaga dito kasi o, di ba maraming mga ginagawa yung ating mga bisita at yung mga bisita natin ay sobrang busy pa talaga ngayon today's video natin or today's morning. Ayan sila ang mga mamshi. So good luck sa atin. At dito naman ay ayan guys. Oh, wait. Ayan. So, dito naman, iba naman po yung naka-assign dito sa ating basura. Basura. Ayan po si Kuya. Siya po yung naka-assign po dito sa ating basura area. So pinag-ano mo niya yung mga tawag dyan, mga lata, mga botilya at iba plastic, lahat inano po niya. Tinabi po niya, di ba? So good luck na lang sa atin.
Ang aus na na.
Taas na siya.
Pinataasan ka ng kanayan. Ito gusto mo spaghetti, dara.
Pila kang spaghetti as in. Nang wala giinot sa kuan bitaw.
Sauce. Aslom lang itong napalit namin.
Kasi magibuhat day.
Ko sa plato dai, 200 ka buok.
Ha?
Kumaman ani.
<laughs> Ah, 200 ka buok. Unsa imong role karon? Unsa imong role?
Ano sa dishwashing?
As a
Head.
<laughs> Asahin pala si Bakang.
Brit, asa may mo?
Ayan sila guys, nagluluto na po sila guys. Ano yan? Ay, ano yan, Beshi?
Adobaw.
Ano kubaw?
Ah, mga buto-buto.
Ayo, buto-buto.
Ito, masarap na gawin adobaw.
Ayan guys. Parang siyang pagpag. <laughs> Pagpag. Ayan, si ano din, si bula-bula kay Britney guys.
Awa yun. Ayaw pagkuan. Eh, magpalit mo.
Kay Bating naman ay dinuguan.
Okay lang ba ni? O, tilawan naman.
Dilaw pa man daw eh.
Viva Immaculada Concepcion. Ito na po si Corazon, ang unang aswang. Si Ria pang Tagaluto. Anong menu mo?
Afritada.
Afritada. Ay.
Ayan guys, lumpia po yung ating ano mamaya lulutuin. Ayan yung lumpia guys. So, sarap. Oh. Diba? At syempre, ito din yung liver steak ni Batingting. Ang luto niyang liver steak guys. O, ayan ba? Hitsura pa lang, parang adobo siya or parang humba. Pero hindi po yan. Ano po yan? Atay po yan ng baboy na ginawa niyang liver steak guys. Kaya, guys. At syempre, ito naman yung niluto ni Simply Amore kagabi, ang spaghetti. Ayan yung ating spaghetti guys. Kahit may pusa dito sa gilid. Ayan yung spaghetti natin. Ang sarap. At hindi mawala yung ating lagayan ng ating ulam kasi nga 'di ba fiesta ngayon, o ang lalaki. Kasya dito isang tao. O, kaya ang laki talaga guys. At bubuksan po natin ang luto ni, hulugan tuloy ng ano, plastic. Ang luto ni Maring Mar na humba. Kagabi pa lang po yan naluto niya yung humba guys. So, yan lang muna yung ating ano ngayon guys. Food today. Kaya, good luck. At ayan guys, ayan yung sabuaw. Sabuaw?
Adubaw!
Adubaw! Ayan yung ating adubaw na luto ni Simple Amore. Di ba? Ang sarap guys. Oh. Ako yung naghawak konti saglit habang hinahalo ni ano ni Simple Amore yung kanyang nilutong adubaw. At syempre, ayan na po yung ating luto ni Britney na bola-bola. Ayan, nilagay niya po yun dyan sa mantika para maluto niya ng bonggang-bongga. At ano kayang lasa nito ni Britney? Ayan, guys. Oh.
Magkahilaw ko itong dugo ha.
Kamot day.
Ay, may buhok.
At syempre, ito yung tinatawag na, ay tinugrian na luto ni, Ano.
Ay saba, hoy. Naligo na daw sisitang kay mo ani.
<laughs> Hindi, ay, naku, ko bisita.
Bantay mo rin bantay mo sitang ha sa una magani sa birthday na ako.
At syempre, ito na nga, naluwat ulit ito sa ano. Ito yung dinuguan ni Batingting. Oh, di ba ang sarap? Oo, di ba ang sarap ni luto ni Batingting na dinuguan na paboritong lutuin ni Didong, di ba? Madumi pero masarap. Wow, kaya thank you Di, thank you kay ano, Batingting.
Naalala tuloy ni Oyong si Didong. Yan ang lagi niluluto ni Didong sa amin.
Kaya nga.
Masarap.
Ipahugas sa iyong din.
Grabe yung pagkasubo sa nito ko lang ang sinulong sa Pilipinas ko.
Uyong mo na nunong. Uyong kung ing.
Yeah, sige ko na yung.
Ay, nun, on ko na ka nun? On ko na kaya? Ani man ka ba tayo?
Ako nagingan! Ikaw rin nagkon-kon di istorya.
Isa tayo na on call de.